Hello, Ma. Pasensya na po at hindi ako nakapagpaalam ng maayos sa inyo. Hindi ko rin inaasahan ang naging desisyon ko. Ako po ay nagpasyang mag full-time na sa N P A. Aliyah Alegacion Encela. Si Aliyah o kilala sa tawag na Nabi Obora ay labinsyam na taong gulang. Siya ay panganay sa tatlong magkakapatid. Isang masipag na grade eleven student ng Tropical Innovative School of Excellence sa Tagaytay si Aliyah. Siya ay narekrut ng grupong Gabriela Youth Cavite sa edad na labimpito. Kalaunan ay naging kasapi ng Balat Kayong Paralegal Team ng Karapatan Southern Tagalog. At noon ngang buwan ng Enero twenty twenty-three ay nakatanggap ng sulat si Aling Liana mula kay Aliyah na nagsasabing naging isang full-time na armadong N P A na siya at tuluyan nang naging kasapi ng Main Guerrilla Unit N P A na kumikilos naman sa mga probinsya ng Region four A at Region four B. Job Abednego David. Si Job na kilala sa tawag na Yuri o Basco ay dalawamput siyam na taong gulang na dating estudyante ng U P Diliman College of Fine Arts. Habang si Job ay nasa kolehiyo, siya ay naging isang masugid na student leader at kasapi ng National Democratic Movement ng U P Diliman na tahasang tumututol naman sa pagtataas ng tuition fee. Sa kasalukuyan, si Job ay isang political instructor ng Main Regional Guerrilla Unit ng teroristang C P P N P A N D F na kumikilos sa mga lalawigan ng Mimaropa at Calabarzon. Peter Del Monte Junior Si Peter, na kilala sa tawag na Iyong, ay dalawamput siyam na taong gulang na tubong Tondo, Manila. Bago siya naging miyembro ng armadong N P A ng Main Regional Guerrilla Unit, siya ay isang out-of-school youth at aktibong miyembro ng Anak Bayan. Siya ay nasa armadong kilusan ng mahigit na anim na taon na. Ang tatlo ay nahuli sa isang lehitimong focus military operations dala ang mga pampasabog at mga materyales sa paggawa nito sa bulubunduking bahagi ng Sitio Lawaan, Barangay Lisap, Bongabong, Oriental Mindoro na kinumpirma naman ng ilan sa mga sumukong N P A na kanilang dating pinagkukutaan. Lubos naman ang pasasalamat ng mga pamilya ni na Aliyah Encela, Job Abednego David at Peter Del Monte sa maayos na pag-aruga ng ating otoridad sa kanilang kapamilya.
Mula sa aming buong pamilya, Lubos po kaming nagpapasalamat sa mga sundalo ng second Infantry Division at twenty-third Brigade Philippine Army sa inyo pong pagtulong na maibalik ng ligtas ang aming kapatid na biktima lamang po ng armadong N P A.
Nagpapasalamat po ako sa kanila dahil na nakuha nila at nasagip nila ng maayos yung bata. Bilang isang magulang po, ah, hindi ko po ma-express kung paano ko sas-, ma-, isasalarawan yung aking pagiging masaya ko na nakikita kaming mag-ina.
Tapos po ako nagpapasalamat kay General Cabangbang na uh, nagpapakumbari po na uh, mabigyan na ka ng pagkakataon na bumalik sa dating buhay ang anak ko si uh, Job. At ngayon po ay nasa pangangalaga nga po siya ni General Cabangbang. Hindi po siya tinutorture, hindi po siya pinahihirapan.
Kaya yun pong sinasabi ng mga Gabriela Youth na ang anak ko ay dinukot at pinahihirapan, hindi po totoo yun. Mariin ko po yung pinabubulaanan dahil hindi po ganoon ang pangyayari. Ako po ay isang saksi na at nakarating doon sa, sa kanilang kampo na maayos po talaga ang lagay ng bata. Kaya po ako bilang isang magulang ay talagang nang nagpapasalamat sa kanila dahil kahit hindi nila talaga kaano-ano yung anak ko, nakikita ko yung concern at pagmamahal nila na ibinibigay sa anak ko.
Paalala sa mga magulang, gabayan natin ang ating mga anak na hindi matulad sa landas na tinahak nila Aliyah, Job at Peter.